Prevention is better than cure, ika nga nila. Mahalaga kasi na natututukan mo ang iyong kalusugan bago pa man magkaroon o lumala ang isang sakit. Pero sa dami ng mga prosesong pagdadaanan sa pagpunta sa mga medical facilities, ubos oras na nga, mapapagastos ka pa. Yan naman ang gustong solusyonan ng De Los Santos Medical Center sa Quezon City.
Two, one.
Sa formal na pagbubukas ng kanilang health and wellness lounge, mas mapapadali na ang pagpapacheck up while having the feeling at home kahit nasa ospital ka pa.
We're opening our health and wellness lounge, and uh, we want uh, our patients, not, not really patients, people who are interested to find out how they are as far as their health is concerned, they have a place to go.
Iba't ibang serbisyo ang hatid depende sa pipiliing health and wellness executive packages. May basic package, meron ding para sa diabetes, para sa puso at ang premium package na kasama na lahat ng check-up. Ang presyo depende sa pipiliing package na mas mura pa raw kumpara sa ibang ospital, kaya siguradong makakamenos ka. At lahat ng yan sa loob ng isang araw lang gagawin lahat.
The intention is you, you get people who are not yet sick and have the regular checkup and find out kung meron silang problema. There, you will be able to find out kung ano yung meron na hindi mo alam.
Sa pag-avail ng executive package, unang gagawin ang health assessment, physical examination at blood extraction sa loob mismo ng lounge. Tsaka dadaan sa laboratory test at iba pang procedure tulad ng ultrasound, x-ray, two D echo at iba pa depende sa napiling package. Parang hindi ka na rin nalalayo sa iyong bahay habang naghihintay ng resulta dahil sa waiting area ng lounge, may T V at malambot na sofa na, may pati at coffee pa.
I would like to inform everybody that uh, this wellness lounge is not for uh, sick people, no? Dapat tayong lahat, we pay attention to our health, no? Uh, at an early stage, nadidiscover na natin kung ano mga problema. And this is a step towards that goal, and this is part of prevention.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.